Hello guys, guys. Nandito kami ngayon sa tig 25 lang na beach resort. 25 pesos entrance. Ayan o. Pwede na siya pagtiyagaan. Yan. 25 pesos lang, mura lang to. Hindi naman siya ganong maganda, pero pwede na.
Maganda kaya?
O sa mga Tagalog, maganda na to. Para sa aming mga Bisaya na dito na lumaki. Wala. Okay lang. Maganda siya ba? So dito tayo sa init. Yan.
Init.
Ayan o, yan ang dagat oh. Parang nagtatawag. Parang tinatawag na kayo ng dagat. Yan. Oh. Ito po ang kanilang dagat. Ayan po. Ito po ang aming dagat. So, yun po yung mga, tignan nyo. Ayan po ang karagatan. So, papunta po kami doon sa labas. Init lang. Grabeng init. Sira ang kutis ko. Sisira ang aking kutis.